Tayo. So sinukat ko yung bias, may problema pa pala yung ano niya. Tingnan nyo. Mababa pa yung biasing niya. Ganon din sa kabila. Mababa din yung biasing niya. point six zero ano lang. Kaya pala pag sinukat natin yung ano, may konting D C out pa. Pero ano na yan, ah, hindi na makita, nasilaw. So tingnan nyo yung biasing nyo. point nine zero lang. Hindi nga umabot ng ano eh. Ah, point zero nine zero. So hindi normal yan. Sa kabila kasi, oh, tingnan nyo sa kabila. point three five four, point three five six. So may problema pa palang iba. Bukod dun sa may D C out siya. So anong problema niyan? Ang gagawin natin dyan ay itong ano, itong biasing transistor, papalitan natin yan. Natin kung al-, alasan na pa yan. So dito, nagpalit tayo ito, inapat na natin yung transistor, bago na yan. Ngayon, bakit ang baba ng biasing niya? So ito yung pinaka-suspect natin dyan. Ang gagawin natin dyan ay palitan natin yan. Ano ba number niyan? ninety fourteen. Tanggalin na natin. Hindi natin titisrin, actual na tayong palit para mabilis tayo. <clears throat> Mahaba na itong video natin para dito sa ginagawa nating ano, uh, repair. Ah, hindi na natin kasi ito i-edit. Pwede natin itong i-upload na dalawa, two part series na to. Para ano, para mabilis tayo. Tutorial. Ganito pag mga tutorial, medyo mahaba. Ah, kasi di, ah, detalyado na natin na ipapaliwanag. Plus yung mga daldal ko pa. Ito yung ano yan, transistor. So try natin actual na palitan ng bago. I-actual na natin. Hindi na tayo magbabaka sakali na uh, tawag dito. Ito yung ikakabit natin. ninety fourteen din. Kamay ko may puti. Linisan lang natin yung paa para kumapit ng husto yung hinang kasi mukhang madumi na yung paa. Pag hindi rin kasi maganda yung uh, hinang o madumi yung paa ng transistor o kung anumang pyesa na ikakabit nyo, hindi rin kakapit ng husto yung hinang. Kaya kailangan malinis. O makiskis natin yung ano kasi umiitim din pag matagal na yung mga paa ng pyesa. Dito lang yan yung ano. Ang tawag nito ay ano, uh, bias spreader. Bias spreader transistor. Ayan. Tama ba yung sabi natin? Sana may mga expert yan o may mga batikan na ano. So pakorek na lang kung tama yung binabanggit kong terminology.
Okay? So, power on natin uli. Sana tumaas na yung <laughs> biasing niya. Ganun pa rin mga boss. <laughs> Ala. Oh. Ah. Check upin natin yung, tanggalin muna natin tong power transistor para makasiguro tayo. O kaya, ah, para isang bagsakan na lang. Pag na-check ko to na walang ano, hahaba na naman kasi yung video natin. Pag na-check ko to na walang problema, kung may problema, saka lang natin bibidyoan. Tapos, isunod ko na pagpalit ng transistor para mabilis tayo.
Yun mga boss, iniisa-isa natin ang nangyari pala. Dalawang transistor ang pinalitan natin na last sa uh, bus o yung voltage amplification stage. Yung pala ang problema. Check natin yung D C out. Oh, baba na. Yun pala. So mahaba-haba tong video natin. Ngayon check natin yung ano, ito yung transistor na ano. Check nga natin sa analog. Gamit tayo ng analog kung ano naging problema nito. Mukhang okay naman. So dito yan sa ten K ata. Oh, mukhang okay oh. Pag naka ten K kasi dapat one way reverse yan eh. Ayun. Mataas na yung palo nyo oh. Check natin dito. May konting galaw na pag ano. Ayun. So anong mapapayo natin dyan? Sa mga gusto mag-troubleshoot, ang pinakamaganda dyan, di ba humaba yung ano natin kasi inisa-isa natin. Pero kung nagpalit tayo lahat nito ng pasabay-sabay, mas mabilis sana. Hindi na tayo nagkalas nito sana, hindi na tayo nag-isa-isa ng resistor, may posibilidad na one click lang gagana. So nangyari, sira pa rin yung mga transistor. Kaya mababa yung bias at mayroong mataas pa na konti na D C output. Ngayon, ikabit na lang natin tong power transistor, tapos ibalik natin sa hinang. Linisan ko na lang din tong ano, then mamaya actual test tayo.
Mga boss, cut na natin para medyo mahaba kasi ano, ah, nakuha naman natin yung pinaka problema niya. Andito na tayo sa huling yugto ng amplifier na to. Medyo uh, dahil ginawa nating tutorial, medyo nahirapan <laughs> tayo. Inisa-isa natin para mai-demo lang or maipaintindi sa ibang viewers natin na yung ginagawa nating repair vlog na minsan ay tapos na, kinikwento ko na lang, ay iyon ang talagang pinakamabisang paraan. Halimbawa, uh, katulad niyan, may D C out. Kung nagpalit agad tayo ng transistor na to, wala na tayong problema sana. Hindi na tayo tumagal kasi mabilis na yan. Uh, ang ginagawa ko talaga dyan sa regular na repair ko, halimbawa pag hindi naka-vlog, ay pinapalitan ko na agad yan. So pinakita lang natin sa video na to na kapag magpapaisa-isa ka pa nitong transistor, ganun talaga. May mga problema na lumalabas o may sakit na uh, andun pa, hindi agad nakukuha, o yung trouble niya hindi agad nakukuha. Pero kung isang palit, ayun. So posible nating nasolusyonan yung D C out at saka yung mababang bias. Um, na-address agad natin yon at napabilis yung trabaho. Kaya yung iba minsan nagsasabi na bakit daw palit lang ng palit, hindi mo lang chinecheck kung pwede pa o hindi na. Katulad nun, di ba? Uh, kung mag-iisa-isa pa tayo, natagalan tayo. Pero kung ang ginawa natin ay nagpalit tayo, andun agad. Ito okay na to mga boss. Uh, natapos na yung yan o. Yan. Check na lang natin to mga ano kung gumagana pa. Ayan, gumagana pa. So may konting sablay na rin yung ano. Pero okay pa naman. So okay na. Ang mangyari dito, parang papalit ulit tayo na potentiometer. Kausapin ko na lang yung may-ari. Testing ko din yung mic kung okay pa. So at least doon sa ginawa natin, naipakita ko kung paano pag-troubleshooting ng step by step. At dito naman eh, baka ano lang, gumagana naman yung potentiometer, kaya lang may time na hindi na nagpa-function. Ibig sabihin, nasira na naman o nagka-problema. At kausapin na lang natin yung may-ari dyan.
Of a
Okay. So natapos na natin, nagpalit tayo ng potentiometer ngayon. Ang ginawa natin, katulad nung huling ginawa natin na amplifier, binalutan ko tapos nilagyan ko ng date kung kailan pinalitan ng parts. three twenty-eight, uh, twenty twenty-five. Bale, ang nangyari nito mga boss ay last year, uh, pinagawa to sa akin. Hindi ko lang alam kung ilang buwan na nakalipas. Uh, pa-, potentiometer pati sa baba. Tapos ang nangyari, naunang nasira tong mga potentiometer dito. Although gumagana pa naman, kaya lang pag pinihit mo, wala nang pagbabago, hindi nagpa-function. Yung volume, pag naka-off, may sounds pa rin na lumalabas. Ngayon, ang pinaka main problem nito yung ginawa nga natin dito. So ngayon, tingnan natin kung kailan masisira tong ano, uh, potentiometer. So sana tumagal kahit isang taon. Kasi base lang sa nagawa natin, may ginawa ko uh, a few months ago, bagong restore din, pero uh, binalitaan ako na nagkakaroon na rin agad ng kaluskos yung potentiometer, which is uh, medyo masyadong maaga pa. So pag ganon, ibig sabihin yung mga pang-replace natin ng mga potentiometer ngayon talagang mahihina na yung quality. Diyan natin malalaman. Kasi ang iniisip ko naman, dahil yung mga nauna kong ginawa na hindi ko na nababalutan, baka dahil din sa alikabok. Ngayon, itong mga ginawa natin, kapag tumagal naman ng at least, sabi na natin six months pataas o one year, ibig sabihin normal lang siya, normal pa rin na ano, takbo ng potentiometer, no, uh, normal pa rin yung lifespan niya. O kaya hindi siya malaro ng ano, kasi minsan uh, mabilis din masira kapag nalalaro. O depende sa mga sitwasyon. Kaya yung mga gagawin natin, mga ganyan sa bawat may ma-encounter tayo na ano, parang survey na rin natin.